Hello mga Ragnarok fans! In today's video, share ko yung aking initial na guide sa bagong-bago na nakakapanglumo, I mean nakaka-excite pala <laughs> na bagong character progression update, yung Nexus Engine. Okay, that's one. And yung Nebula Path na paano mo siya didiskartehan as in F2P, hampas lupa, walang ambag. Right now, 447,000 combat power. Still, F2P only. Ganun talaga eh. Okay, zero top up. So, the first one is the Nexus Engine. Na parang ang approach mo lang din dito is parang yung Sigil tablet mo lang din dati, di ba? Kung saan mag-start ka lang sa lower rank or lower tier ng mga modules, okay? Well, actually, yun lang naman yung <laughs> kaya mong bilhin sa ngayon. Kaya recommended in the coming weeks is bilhin mo lagi yung modules dito sa Diamond Shop, okay? Every week, which is syempre nabili ko na. Ito yung Type C tsaka Type B module na random box. Okay? So, bakit ko sinabi na parang Sigil tablet lang din yung approach mo dito? Kasi kailangan mong i-max upgrade guys yung mga modules na yon, either B or C, kahit mababa, basta ma-max level mo siya. Malaking bagay na yon. Kunyari, ito, PvP, damage reduction, and kunyari, i-upgrade ko siya. So, makikita nyo, ayan o. So, pag nag-level 10 to, ayan o, PvP damage reduction plus 250 kagad. And not only that, yung kanyang special effect, which is from 1.5%, di ba? Pag nag-level 10 na siya, magiging 6% tsaka 6%. Di ba? Ganyan yan ka-importante. So, anything or any module na sa tingin mo, eh, basura, pwede mo na yan dismantle, kunyari. So, di-dismantle lang naman ako ng iba dito, which is makuha ko to. So, dismantle and then pwede ko na siyang i-upgrade. Okay. So, target sa mga to is level 10 para nga makuha natin to. Ito syempre kapag kunyari dumating ka na sa point na max level mo na yung mga gantong klase ng module, yung B tsaka yung C, darating sa point na pwede mo na silang i-dismantle. Kunyari ito, and then yung materials, ayan no, di ba? Makakuha ka na nito yung Nexus Scrap, which is kapag ito, kapag ipon ka ng ganyan, pwede mo nang unti-untiin na bumili yung mga nasa bagong shop na inintroduce.
Which is pag pumunta ka dito, RO Shop, Point Shop, meron dito sa baba. Nexus Shop, ayan o, nandito na yung mga Type D tsaka Type E na mga modules. So yan na yung <laughs> pwede mong pag-ipunan. Pero advisable, ma-max level mo muna lahat ng ano mo, B tsaka C. Para at least medyo may palag yung character mo. Especially sa PvP, malaking bagay na ma-max level mo tong mga to, di ba? Max upgrade. So, bukod sa upgrade, pwede mo silang i-rotate. Okay? So, depende. So, ano yung kailangan mo. Pero lahat lang to guys, random. Reset pwede rin. So, may dalawang klase ng reset. Full reset, ibig sabihin, i-reset niya itong stats tsaka yung ano, itong special effect. Kapag skill reset, ang i-reset niya lang is itong ano, special effect. Pero, kapag yun yung gagawin mo, medyo pang pay to win yan kasi <laughs> mabibili mo lang siya dito sa Nian. Ayan, 250 actually, mahal siya. Yung nandito sa Diamond, ano lang to, pang full reset. Okay, random. Or I believe eto, mabibili mo siya sa Nexus Shop, which is, I think hindi siya advisable na bilhin doon. Kunyari dito, di ba? Ayan, oh, di ba? Ito yon. So sa tingin ko, kaysa bumili ako ng ganyan, di ba? Eh, random naman yung ano, kung makuha ko yung gusto ko, edi bibili na no, ng type D tsaka type E, di ba? Uunti-untiin ko na lang yan. Eh, yung pagbili mo naman ng type B tsaka type C, eh, tuloy-tuloy naman yan every week. So, darating yung point na makukuha mo din yung gusto mo, di ba, na module, na stats tsaka special effect. And then, ito pa yung grid. So, advisable din na i-unlock nyo to, which is etong susi na to, mabibili mo siya dito every week. So, I think, ang i-unlock mo muna dyan is yung mga gilid-gilid. Kasi, kapag na-unlock mo yung mga gilid, mas madali mag-place ng ano, mga gantong module. So, this week, ito yung in-unlock ko yung gilid dito sa upper right. Next week, dito naman sa ano, upper left. Okay? And then, for every module, may maximum ka lang na which is tigli lima lang. Eh, ako bilang isang support, unahin ko na lang na isalpak yung ano, defense tsaka support na module, which is defense etong mga to, di ba? Ayan, defense and then support yung mga kulay green. Offense yung mga kulay red, which is yan na yung mga panghuli. Okay? So kanina, binanggit ko na dapat ito, parang ang approach mo lang is sigil. Una sa progression, paano mo siya i-upgrade, kailangan mo siyang i-max upgrade. Second is yung mas special effect, di ba? Kasi ito mga to, may random silang special effect na nakukuha, which is kunyari ito, protection, ano ba yung mga nakasalpak sa akin dito? Ito, prophecy, di ba? Yung mga sinalpak ko dito, iba-iba yung ano nila eh. Special effect para hindi sila magpatong-patong. Kasi hindi magpapatong yan. Nandito yan nakalagay sa notes niya dito.
Ayan o, yung number 10. Only the highest tier ones of the novice effects and expert effects can be effective at a time. Okay? Meanwhile, yung expert daw na effects can be stuck. So, eto kasing mga to, puro novice lang to. So, technically, hindi sila mag-stack. Kaya, dapat iba-iba yan. And, kapag iba-iba kasi, may madaming benefit yan. Diba? Iba-iba yung ginagawa nila. So, kunyari, yung mga ginawa dati, no ba, nung mga sa sigil, pinagpatong-patong nila yung effect ng mga purple tsaka kulay blue na sigil. Mga ampaw na kagad yung mga build ng mayon. So, dapat di nyo na ulit siya <laughs> gamitin or ulitin dito, okay? And then, kapag ano, nagdidikit-dikit tong mga to, may mga special effects din dito or yung tinatawag nilang talents. Which is, dahil nga gumagamit tayo ng mababang modules, nandito lang yan most likely mag-appear yung novice talents. I'm not sure kung may mag-appear na job talents. May chance din ata. So, it seems like random pala yan, no? Number 6. There are two kinds of talents, generals and job ones, which can be reset to get the desired one. So, technically, wala siyang sinabi na ano, kung ano-ano. Basically, tingin ko random yan. Which is kapag dire-reset mo siya, kailangan mo ng ganito and diamond. 200, so medyo magastos, okay? I think di ko na yan muna bibilhin. Least priority ko muna yan. Ngayon, when it comes to ano, job specific na module, ano yung i-build mo dito, especially sa mga pare. Syempre, yung build ko is ano, nagpapakunat lang ako. So, technically, puro pampakunat na modules yung uunahin ko dito. Kunyari sa mga defense module, ang gusto ko dito is puro ano, PvE damage reduction, ayan. Diba? Kasi pag na-max upgrade mo yan, 220 na PvE damage reduction, 250 pala. So, limang ganon, di ba? Ang laking ano na yon, PvE damage reduction. Tapos dapat iba-iba yung kanilang effect. Ngayon, pagdating naman sa mga kulay green na modules or yung mga support modules, syempre, ang gusto ko dito kapag nagso-support is syempre yun, no? Healing done, okay? Or yung HP, siguro pwede na rin dyan, pero mas advisable yung healing done. And then, novice effect, actually kahit ano na dito eh. Di ba? Basta applicable sa ano, pampakunat or pampa ano, taas ng healing output. So, mercy pwede. Ito, fervency pwede. Urgency, hindi ko yan gusto. Ito, pwede. Yung ardency, adamancy, pwede. Decency, pwede. And prophecy, ayan, pwede. Okay. Restores your HP 2% <laughs> every time na gumagamit ka ng healing skill. Di ba? Meanwhile, yung ano naman kanina, yung defense, di ba, na ano, module.
So, syempre, dapat yan puro PvE damage reduction kapag boss fight. And then sa mga novice effects niya, eto fortification pwede, resolution pwede, protection pwede, eto liberation pwede, dedication pwede, salvation, illusion pwede. Actually, halos lahat pala dito pwede sa defense, okay? Pagdating naman sa attack modules, so syempre pag magsusupport ka yung M damage, di ba? Para medyo tumaas yung healing output mo. Pwede rin yung PvE damage bonus, di ba? Pang farm and then novice effect. Actually, 6 lang to. So, pipili ka ng 5. So, Audacity pwede. So, ito, Barbarity pwede. So, upon casting a movement skill, I'm not sure kung may movement skill yung pare, kung kabilang doon yung increase agi. Siguro ganun din siya. Pero I think hindi yan maganda. So actually lahat ng to, hindi ko trip, <laughs> di ba? So medyo magulo yung mga attack modules. Ngayon, pagdating naman sa PvP, yung build ko, syempre papakunat ako. Minamaximize ko yan as in F2P. So dapat to lahat PvP damage reduction. So after ng PvP damage reduction, dito lahat ng pampakunat, lahat ng pampa-increase ng reductions, pwede na yon. Sa support modules naman, syempre dito yung PvP ward recovery or yung max ward kasi mga bagong stats yan eh. Which is pag pupunta kayo sa character nyo, nandito yan eh. So 0 kasi I think iba yung set ko ngayon. So pag pinalitan ko yan, okay, may bagong stats, ayan oh. So PvP ward absorbs damage up to its amount or maximum amount in PvP fights. It is calculated after shield effects. And then meron ding PvP ward recovery. Okay. So hindi ko pa <laughs> sure ano yung talagang exact na ginagawa nito. Pero anything related sa PvP, dapat pinapataas mo lagi yan. Okay? Then dito sa skills niya, lahat ng pampakunat, pwede na yon. And yung isa kanina na nakita ko, ito, I think okay to kasi parang combo to, di ba, ng ating bagong skill, yung anti-control and debuff na skill natin. Ito, maganda rin to kasi yung healing niya or yung sustain niya is nakabase na sa yung HP, 2% of your HP. Di ba? Magandang maganda yan. So, kunyari, meron kang prophecy tapos na max level mo yan. Di ba? Ayan o, 8%. Upon casting a healing skill, you restore 8% of your HP. <laughs> Di ba? Saktong-sakto yan sa build ko. Okay? So, next is attack modules and then, kunyari, PvP.
Wala namang choice dito kundi ano talaga. Walang M attack kasi dito eh. So technically, M damage lang yung choice mo rito. Pambatas na rin ng konti ng healing output. So yung iba dito, hindi sila interesting eh. Diba? Kasi hindi naman talaga ako DPS, papakunat ako. So I think kahit ano na dito, ito pwede debuff kasi to. Okay, dapat mga ganyan na lang. Siguro sa novice effect wala sila dito, pero baka sa mga expert effect, baka nandun yung mga magagandang debuff. Okay? So for now, kapag B or C na module sa attack, kahit ano na muna siguro. And then dito sa talent, so meron ditong limang slot. So technically mamimili ka lang ng lima. So alin dito yung magaganda. Siyempre lahat ng pampakunat, yun na yun guys. Ito okay to, yung Vigorous. Upon taking non-status damage, you have 5% chance to restore <laughs> 10% plus an additional 1% HP for each enemy within 3 meters of you, di ba? Grabeng sustain yun ah. So eto Blessed, okay din to kasi kapag pumitik yung PDEF or yung restore 1% HP per second, malaking bagay na yon sa build ko, di ba, na makunat. So I think yung Blessed lang ang maganda, tsaka yung ano, etong Vigorous, di ba? So job talents naman, ang maganda rito, ito yung Leap of Faith kasi palatasin niya yung shield na makukuha mo. Di ba? Kasi kung di nyo pa alam, yung Leap of Faith natin, may additional shield yan kapag kinast niya. Ayan o, di ba? I believe nasa 25% ata yan na shield. So from 25%, magiging 45% na siya and melee damage taken minus 26%. So pangtangke talaga siya, okay? Goods na goods sa build ko. Ito, Holy Infusion, okay din to. Pampataas ng ano, healing output. Okay, so I think ang interesting lang dito sa akin is yung Leap of Faith tsaka yung Holy Infusion sa job talents. So next naman guys is yung Nebula Path na dito gagamit ka lang ng iyong ano <laughs> base experience para makakuha ka ng points and gagamit mo yung points na yon para i-level up mo etong mga skills mo rito, okay? Or mga passive to eh. So unang-unang ginagawa ng iba is sinasacrifice nila yung kanilang base level and binubuhos nila lahat dito. I think hindi efficient yon, di ba? I think mas maganda kung ano, punta ka muna sa max level mo, kunyari sa server ko. Ang max level namin ngayon is ano, 108, which is yan na yung level ko ngayon. So ano yung mangyayari kapag level 108 ka? Kapag level 108 ka, pwede ka nang mag-grind sa matataas na level na monster nang wala kang penalty, which is nandito, di ba?
Yan yung mga monster dito. And dahil nag-grind mo yung mga high level na monster, eventually, mas mataas pa rin yung ibibigay nila sa'yo na base experience, di ba? And I believe lahat ng mga dailies mo kasi dito, yan yung mga, ito yung mga YGG na yan, yung mga Helheim, pati itong mga nandito, okay? If I'm not mistaken, nakadepende yan kung ano yung base level mo eh. So, diskarte ko dito is i-reach ko lagi yung max level. And once na na-reach ko na yung max level, lahat ng sobra-sobra kong XP doon, kino-convert ko na siya into stellar points, which is yun nga yung ginawa ko dito, di ba? Na dahil dito sa Nebula Path na to, I think magkakaroon na ng parang diversification pagdating sa strategy, especially on group wars. Pero hindi ko kasi sure kung may limitation yung stellar points dito eh. Parang nung unang-una kong inopen to, parang 0 over 150 yung nakalagay dito. Ngayon, hindi ko na siya makita o hindi ko na siya mahanap. Which is supposed to be dapat may limitation eh, para hindi mo siya mapili kaagad. Kasi kung kunyari, ma-max level mo lahat ng to, ide-defeat niya yung purpose nung Nebula Path na to na dapat kaya mo nang i-counter, di ba? Yung ibang job dyan kung saan ka nahihirapan. Kung ba kunyari, Guild League, and sa Guild League yung kalaban nyo, lahat ng killer nila, puro same class, di ba? Pwedeng mag-strategize yung guild nyo na i-counter nyo yung ganong klase ng class, okay? So, supposed to be dapat yun yung mapro-provide ng Nebula Path, okay? So, ako bilang pare, puro <laughs> pampakunat lang yung kukunin ko rito, syempre, during PvP tsaka PvE. Actually, etong Nebula Path, mostly pang ano to eh, PvP talaga to eh. Di ba? Yung mga benefits niya rito. Wala gaano makikita dito na pang PvE. Ito lang siguro. Ito yung mga pang-attack dito. Which is, meron na ako niyan. May isa akong pang set na pang grind. Which is, dito lang ako nagpo-focus, di ba? Yung mga kulay red. Yan, P-attack. Yung mga M damage na yan. Ito rin, okay. Pero other than that, mostly pang ano to, PvP related. So, Orbit 1, ang kailangan mong i-max dito, I think, 20 points. So, ito yung minax ko, steel body, syempre pang PvP. Ito rin, pang PvP yan. Ito, hindi siya pang PvP, pero requirement kasi siya nito eh. Eh, gusto ko yung effect nito eh. Pang PvP talaga to. Ito rin, minax level ko pang PvP.
And I think babalikan ko rin ata to. I think kailangan ko rin i-max level to para ma-max level ko rin to. Elemental skill damage reduction plus 2%. So, malaking bagay din yan. So, lahat ng purple, I think automatic yan. Ima-max level mo na yun. Especially lahat ng pang defense. I believe may mga pang offense ata dito. So, yung mga pang offense, i-neglect mo na yon. Sa mga kulay blue naman, okay. So, lahat ng pang ano, yan, yung mga ganyan. Pampakunat against all job. And kapag kunyari, specific na yung ka-counter mo, I think, mas gusto kong i-counter yung mga Lord Knight, di ba? Kasi Lord Knight sila yung nasa front line eh. Eh, nasa front line yung ano ko eh, pari ko eh. Or madalas ko siyang ilagay sa front line. Sa PvP ward naman, syempre yung mga ano lang, yan yung mga max PvP ward, yung recovery niya. Ayan, max PvP ward, yung mga, ayan, yung mga pampakunat kapag may PvP ward ka. Sa mga ano, healing or potion, I think hanggang <laughs> dito na lang, di ba? Hindi siya interesting yung mga nandito eh. Okay. Interesting lang siya pag gagamit ka ng ano, mga potion na nabibili, di ba, sa dimensional drill na shop. So, I think ganyan lang yung Nebula Path and meron pa dito, Divine Light. Kung saan i-upgrade mo siya. So, currently, level 20 na yung aking ano, Divine Light. So, pwede mo yan i-upgrade. And dito, mamimili ka lang lahat ng hindi mo ginagamit, which is eto. So, maganda tong gamitin kasi hindi naman yan nagagamit talaga. Ayan. Ito pwede rin, pero I think dahan-dahan, kunyari, kalakalahati lang, okay? So, magtira ka lang ng konti, kunyari, ganyan. So, pwede na yan. Ayan, so medyo plus 50 pala yan, oh. So, pang-refine, I think hindi ko sila gagamitin kasi <laughs> pinangtatalpak ko yan. Nagtatalpak kasi ako once per day eh. Ito yung mga iron pwede. In fact, malaki yung bigay niya. So, pag may sobra-sobra ang ganyan, pwede. Pero sa ngayon, hindi ko muna ito gagamitin kasi nagamit ko na yung iba kahapon. Wild Kiwi pwede kasi ito nabibili mo lang to guys sa shop. Di ba? 60 pieces per day. So, since malayo pa naman yung level 40 ng aking mount, pwede muna akong bumili ng ganito per day and papakain ko siya rito. Ayan. So, Ash Dipat, hindi pwede. Okay. Deliot, ito pwede. Di ba? Pero, pakonti-konti lang. Okay. Kunyari, ganito. So, konti lang hanggang sa mag-level siguro. Ayan. Paganyan-ganyan lang. Di ba?
So, pet training, sa ngayon hindi kasi mas gusto kong ipa-max level muna lahat ng pet ko. Advanced cookie, hindi pwede kasi papalevel ako ng mount. Eto, hindi rin pwede. Eto, Sunshine Kiwi, pwede to. Kasi ito, nabibili lang naman to sa guild shop. Pwede kang bumili 5 pieces per week. Ayan. And then, pwede ko na siyang ipakain. Okay, ayan. Anomalous, pwede, pero siguro hindi na. Okay, ito kasi yung galing sa Dimic kapag dinidismantle mo sila. Sacred Feather, hindi pwede. Moraco, hindi pwede. Ito, Advanced Binding Stone, pwedeng pwede yan. So, actually, pwede kang bumili sa Diamond Shop dito. Okay, pero hindi pa siya advisable. Madaming pwedeng pagbilhan ng diamonds ngayon na kailanganin mo. So, eto, pwede to. Papakain ko na yan. So, Mora Coins, bawal. Eto, bawal. Titanium, bawal, bawal, bawal. Eto, pwede to. Di ba? Kasi ngayon, nagpapatas pa lang tayo ng enchant level eh. Eto, pwede ba tong pakain muna? Pero, penalty na pala <laughs> ako. So, ito pala, binabasa ko kanina. I think magre-reset ata dapat to eh. Ayan oh, di ba? So, the status of EXP bonus will be refreshed, sabi niya rito. So, I think, so hindi ko sure kung daily to magre-refresh. So, I think, tatry ko ulit tong banatan bukas. I-observe nyo na lang din kung daily yung refresh nito. Dapat yung penalty mo mababa. Yan, nasa dapat na 1.5 to 1. And then, dun ka lang magpapakain. Okay? So, hanggat siguro hindi tumataas yung itong penalty na to, di ba? Hindi siya bumalik sa 1.5, hindi siya advisable na magpakain ng magpakain. Okay? And that's it. Ayun lang guys, ang Nebula Path tsaka yung Nexus Engine. So, bagong <laughs> character progression na actually <laughs> pang pay to win na progression yan. Pero as in F2P, ganun lang yung diskarte doon. So, kumbaga, dahan-dahanin mo lang muna and kapag madami ng resources, saka mo banatan yung mas mataas na quality ng progression, especially dito sa Nexus Engine. That's it. Thank you, bye-bye. Like and subscribe.